Ito, pinaghahandaan mabuti. Kapag nagpunta ka sa isang audition, kailangan meron kang dalang picture para madali kang matandaan. Pag magandang makita ka sa larawan, kasi ang larawan, ang picture, digitally or in print, ang best gauge kung maganda ang registration mo sa camera.
Handa na ba yung mga pictures mo?
Oo, handa-handa na yung mga pictures ko. Sana nga magustuhan nila.
Just like a job interview, dito, nakikita na namin agad sa artista or sa talent kung siya ay may future o wala. Because television is the best platform to really create stars. Lahat ng natatanggap sa isang network bilang artista, may nakitang brand, may nakitang genre kung saan siya'y pwedeng sumikat at kung ano yung magiging market niya, kung ano ang produktong ma-attract niya sa advertising.
Ito yung dulo ng sila. Saan? Saan? Sa boys? Hindi naman ako boy eh. Ah, okay. Sa lalaki.
Ah, hindi yata siya kita, no?
Puro bata. Puro bagets. Hindi ako papasok. Ilang taon ka na? 18. 18? Ikaw? 16 po. 16? Ikaw? 18? Ikaw? 18. Ikaw, ate. Ay, <laughs> 19. Naintindihan niyo na yun.
In terms of audience share, napakalaki ng kabataan bilang audience natin, especially in the Philippines. They command something like 60 to 70% of audience share. Ito rin yung gusto nilang makitang mga pinapanood, mga ganong ding ages. We cannot just keep on showing Anita Linda all the time or Nora Aunor or Vilma Santos. There has to be a changing of the guards, a constant turnover. Economically profitable because you don't pay them as much because they start out from below and hindi sila yung mga artista na nagko-command na ng malaki.
So, ang trick dyan is laging may bago, laging may bago, at kontratado yung mga yan. Bago sila maging masyadong mahal at masyadong matigas ang sungay sa ulo, meron nang pwedeng ipalit sa kanila. Parang laging sinasabi mo sa artista, ay huwag kang loloko-loko, okay? At merong 300 sa likuran mo na handa kang itulak sa bangin at palitan ka sa posisyon. Tanungin mo lahat yung mga contestants sa sumali sa mga reality show na yan, bakit mo gusto mag-artista? Dahil gusto ko pong iahon sa kahirapan ng aking pamilya.
Okay? So nangangahulugan na yung pag-aartista parang loto yan.
Okay na po, salamat. Sabay na natin to. Tara, tara, pasok!
Kuya, bakit?
Ay, sorry po. Overage po kayo, hindi po kayo pwede.
Ha? Bakit?
Overage nga po.
Bakit, kuya? Ilang taon ka? Ilang taon lang ba?
18 lang po, hanggang 18 lang.
Eh, kuya, kahit anong role, kahit sexy katulong. Sandali, kuya, meron ako kasi ready ako eh.
Hindi po, hindi po, hindi po talaga Ay, please po.
Kuya! Kuya!
Ako, hindi po pwede yan.
Baka pwede na to! Sige na!
Hindi po pwede po, hindi po pwede. Umuwi na lang po kayo.
Kuya!
Sige, overage po kayo.
Sandali lang! Ang layo pinanggalingan ko eh! Kuya! Hoy! Kuya! Ano ba naman yan? Ang layo-layo pa ng pinanggalingan ko eh. Prepared ako. Pwede naman kahit sexy katulong, kuya.